Bigla akong napasugod dito sa Home Appliances Shopping Mall na ito. Hi guys! And for today's video ay andito na naman ako na naghahanap ng hand blender. Alam nyo ba kung bakit? E paano naman kasi may nakita ako sa F B kung paano gumawa ng homemade mayonnaise. Ngayon, na-attempt ako na gusto kong bumili nitong hand blender kasi kailangan talaga ng hand blender paano makagawa ng homemade na mayonnaise. Ngayon, nandito ako para i-check kung ano yung mga mura. So, eto na nga, chinek ko na siya isa-isa kung ano yung pinakamura dito, kung ano yung mga presyo nila dito. So, ang ganda nga ng mga presyo guys kasi may nakita ko ditong six dinar nine hundred at mayroon din namang nagkakahalaga dito ng ten dinar nine hundred, twelve dinar nine hundred at saka magaganda din yung mga brand. May Moulinex, may Sharp at iba pa. At yun na nga guys, after ko ma-check yon ay nag-ikot pa ako dito. Nakita nyo itong, uh, squeeze ng citrus, ng orange juice. Ang ganda niya guys, oh. Uh, mura lang din yan. Marami kang pagpipilian dito. Basta pag pumasok ka dito sa shopping mall ng mga home, mga appliances na to, marami ka talagang makikitang magaganda at sale na pwede mong bilhin na gamit sa loob ng bahay mo. Katulad nitong Moulinex na to na blender ay nagkakahalaga lang yan ng fourteen roba. O asan ka ba, diba? At ayun na nga, uh, napag-isip-isipan ko na babalik na lang ako kasi wala pa pong sahod. At nadaanan ko itong super cute na ito na air fryer. Ang ganda, yung Kenwood. Nakita nyo yun guys. Ang ganda, nineteen dinar na lang. At eto na, nandito na tayo sa mga section ng mga, mga plansa ng buhok, mga curly ng buhok. Ang ganda. Trip ko ito. Gusto ko itong isa na ito. Nagkakahalaga lang ng fourteen nine hundred. Saka na pag may pera, bibili tayo niyan. Ipapakita ko lang po sa inyo yan. Itong mga set na to na mga hair blower, mga plansa ng mga buhok. Ang gaganda ng mga quality talaga nitong mga ito guys. Fairness guys ha, ang ganda talaga ng quality ng mga gamit dito sa abroad, as in talaga. Yun lang. Please po, don't forget to like and share my video and follow din po at napakalaking tulong po yun sa akin. Maraming salamat!